Ano ba ang gagawin mo kung isa ka sa mga nagpa-scan ng iris or ng mata mo kapalit ay pera? Recently, di ba, nag-post tayo about dun sa Kapuso Mo Jessica Soho na may isang kumpanya na nag-offer ng pera, specifically cryptocurrency or coins. Basta magpa-scan ka lang ng mata mo, i-download mo yung app nila. Marami po ang nag-reach out sa atin na isa sila doon, na pinascan nila yung mata nila, meron silang pinsan, kamag-anak na ganun din yung ginawa. So ngayon nagwo-worry sila, anong gagawin nila, ito na ba yung mark of the beast? Okay, kung nagwo-worry kayo na ito na yung mark of the beast, hindi po, okay? Kasi ang mark of the beast, kapag tinanggap mo yan, hindi ka na makakabili or makakapagbenta. Ibig sabihin, magugutom ka or papatayin ka. He required everyone, small and great, rich and poor, free and slave, to be given a mark on the right hand or on the forehead, and no one could buy or sell anything without that mark, which was either the name of the beast or the number representing his name. Tapos na, nagkamali po kayo. Ngayon, i-acknowledge nyo po na nagkamali kayo sa harapan ng Diyos, iluhod nyo po yan. But if we confess our sins to Him, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all wickedness. Your identity is not for sale. Kaya sobrang importante po magbasa ng Bible. Alam ko po, medyo parang corny sa inyo na marinig yon, but ayun po ang katotohanan. We are in the end times. Kung hindi po kayo nagbabasa ng Bible, madideceive po talaga kayo ng kalaban. Kasi si Satan nga, alam niya yung scripture. Paano pa ikaw na hindi nagbabasa? Sabi sa Bible, he is like a roaring lion seeking someone to devour. Kakainin ka ng buo niyan. Ginagamit niya nga yung scripture against kay Jesus eh. Ganun umatake yan, cunning, tuso, mapanlinlang. Tawag sa kanya, father of lies. Si Jesus nga, tinry niyang bilhin ni Satan, bilhin ng loyalty ni Jesus. Anong sagot sa kanya ni Jesus? Again, the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their glory. And he said to him, all, sabi ni Satan kay Jesus, all this I will give you. Bibigay ko sa iyo lahat ng kingdom if you fo- will fall down and worship me. Then Jesus said to him, Be gone, Satan! For it is written, you shall worship the Lord your God, and Him only shall you serve. Nakita nyo, merong authority si Satan dito sa mundong to. Tinawag nga siya ni Jesus na ruler of this world. Anong sinagot ng Panginoong Jesus? As it is written, as it is written, as it is written. Ganun lagi ang sinasagot niya. Scripture. Paano pa tayo na tao na mahina? Tapos hindi pa nagbabasa ng Bible, wala. Lamon na lamon na buo. Kung nabasa niyo yung Old Testament, si Esau nga, binenta yung birthright niya kapalit ng temporary gain. He gave away something sacred para sa temporary gain. At yung mata natin, yung iris nyo, nakita nyo naman, di ba? Parang thumb mark. Sobrang unique na dinesign ng Diyos Tapos ibibigay lang natin ng ganun para sa temporary gain. Don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Again, this is not condemnation. Tapos na po yan, nagkamali po kayo. Ngayon, magkaroon po kayo ng mapagkumbabang puso sa harapan ng Diyos. I-acknowledge nyo na nagkamali kayo at mag-pray kayo ng wisdom, discernment, at makukuha nyo lang yun sa pagbabasa ng Bible. Kasi ang Diyos, kinakausap niya tayo sa pamamagitan ng salita niya. Move forward, surrender your life to Jesus dahil ang Panginoong Hesus lang po ang daan papuntang langit. Hindi tayo, hindi ang mabuting gawa natin. Ang Panginoong Hesus lang po ang nagbayad sa kasalanan, sa penalty ng kasalanan na hindi natin kayang bayaran. At mag-ingat po kayo. Remind your relatives, your friends, your loved ones na kapag may mga ganitong pagkakataon na may nag-o-offer ng pera, kapalit ng kung ano man yan, eh tanggihan nyo po. Okay? Kailangan po may discernment tayo. Ingat po tayo lahat. Double time na si Satan. God bless you all.